Okay, good morning everyone. 24 hours duty tayo ngayon. <clears throat> Kagabi pa ako nag-umpisa duty dito eh. Okay, ito, totoo to nangyari. I-share ko sa inyo. Yung nagkasakit ako, 3 months, 3 months po ako nagkasakit. Ang daming tumulong sa akin. May nagpadala ng 500, 200, 1,000. 3 months kasi ako ng ano eh. 3 months po ako na tawag nitong nagkasakit. So, renta sa bahay, wala na, hindi na ako nakabayad, pagkain, konsumo. Salamat din sa mga classmates ko sa high school. Thank you po. Hindi ko malimutan yun. Salamat po talaga. Salamat. Tapos, pasensya na kayo ha, hindi ko na maalala yung iba, yung pangalan. Yung iba ayaw magpabanggit, tapos nasa gobyerno nagtrabaho. Tapos, <clears throat> yung gumaling na ako, malayo ang ano ko, malayo yung bahay ko sa gitrabahuan ko. Paglakarin mo, malalakad naman siya, kaya lang yung galing ka nagkasakit sa ano, yung baga, yung puso mo lumaki, sobrang nakakapagod siya lakarin talaga, sobra. Kala ko nga eh, katapusan ko na, ramdam ko eh, katapusan ko na yun. Iba pala pag ano no, yung atak, anuhin yung puso mo, pag lumalaki siya, ang hirap. Ultimo pagpunta mo sa CR, sobra, hihingalin ka. Sobra talaga, grabe. Grabe yun. Kasagsagan ng COVID yun siya. Ngayon, may isang tao nakasubaybay sa akin. Naka-follow siya. Yung nagamot na ako, every activities ko, araw-araw gi-post ko siya sa FB. Wala pang TikTok at that time, wala pang TikTok. <clears throat> Ngayon, sabi niya, <laughs> naka-quarantine, hindi ko maalala kung naka-quarantine lang ba siya o natamaan din yata siya eh. May tama, natamaan din yata siya, parang inano siya, gi-quarantine din siya at the time. At that time, nasa part of Visayas siya, pero nandoon siya sa Dipolog yata naka-quarantine. Parang natamaan siya eh, oo. Pero nakita niya yung post ko, sabi niya, pag makalabas ako dito, sabi niya, tutulungan kita. Sabi niya, ko, siya, oh, tutulungan kita. Bigyan mo ako ng ano. Dahil naawa daw siya sa akin, sinusubaybayan daw niya ako. Bigyan mo ako ng ano mo, yung Telephone number or maganon ba. Palawan yata yun eh, Palawan. So ngayon, wala lang sa isip ko, wala ka dahil dami namang dumaan na mag-promise, promise, pero wala. Ngayon, nabigyan yata niya ako ng ano, baka 2 or 3, ganun. Pagtakbo ng panahon, sabi ko, hindi na katulad dati, yung hindi pa ako nagkasakit, feeling ko maganda sa kalusugan itong paglalakad ko, yung exercise ba, yung distansya niya okay na okay. Pero yung nagkasakit na ako, para bang ang puso ko na overwork, para bang hindi kaya ng puso ko na yung distansya sa paglalakad. Gipost ko, sana kahit lamang sana yung <laughs> second hand na bike, balak kong bumili niyan. Tapos, yung nagkausap kami tungkol doon, sabi niya, sige, sabi niya, maghanap ka ng bike. Ngayon, hindi ko akalain na, dahil ang nasa isip ko, second hand lang, nasa mga around 2,000 lang, basta masakyan lang siya. Kaya lang, isa sa mga relatives ko, sabi niya nga, "Uncle, may magandang bike dito kaya may kamahalan, mayaman ang may-ari. Second hand siya, fat bike, yung mataba ang gulong. Fat bike siya, uncle, pero ang bagay ito sa'yo talaga, uncle." Sabi niya, "Bagay talaga tayo sa'yo." So, madaling salita, actually, 8,000 yun siya eh. Pero ang sinabi ko sa kanya, baka malakihan, sabi ko, "Partner, hindi ko naman inambisyon na gusto ng mahal na gamit. Ang importante sa akin, makasakay lang ko. Pero mayroon kasing fat bike, part, na ang tibay nito, made in Japan." Tapos sabi ko, yung quality niya, alloy, basta ang ganda niya, fat bike. Sabi niya, "Magkano naman? Ang mahal." Instead na 8, binabaan ko lang, ako na maghanap sa 1. Sabi ko, 7,000. Sabi niya, "Bigyan mo nga ako ng ano, bigyan mo ako ng 3 days," sabi niya. Hindi ko akalain, part, hindi ko akalain na after 3 days, pinadala niya ako sa Palawan. Walang kondisyon, tapos ang bait niya. Siguro sobra lang talagang pera, part. Ang bait niya, walang kondisyon, tapos nagpadala siya sa akin ng 7,000. Yung ko, partner, sobrang thank you. Binili ko talaga agad ng fat bike. Ang laki ng tulong ko yung pagpunta sa work. Nabawasan yung pagod, yung puso ko dahil sa sobrang bago pa ako nagkasakit. Ang laking tulong ng fat bike niya. Tapos, partner, ayaw kong banggitin dahil alam mong hindi ka magpapanggit. Until now, hindi tayo talaga nagkita in person dahil may time nga dumating ka sa Manila.
Yung schedule, sobrang ano, hindi pwede. Partner, salamat talaga. Hindi ko malimutan buong puso ko. Forever yan, hindi kita makalimutan. Ang laking tulong mo sa akin, part. Before sa fat bike na yan, yung ano na yan, nagbigay ka pa sa akin nung una. Hindi ko malimutan yung part. Mula sa puso, salamat talaga. Thank you. Ayun. Oo. Yun mga experience ko na, yung mga tao talaga na handang tumulong. Tapos, kahit hindi ako nakita, part. Kahit hindi ako nakita. Okay. Salamat. Salamat. Kahit sabihin natin na nag-wish siya na something will happen between us. Walang problema sa akin yun. <laughs> Walang problema sa akin. Partners, thank you. Salamat po. Yung nandito ka kasi noon sa Manila, eh, wala ang oras mo. Biruin mo 3 minutes, 3 hours or 4 hours sa flight mo, tapos ako naka-duty. Ang hirap po. Hindi pwede. Partner, thank you. Thank you sa tulong mo. Yung bike mo, ibininta ko siya. Tapos gidown ko ng motor. Ito yung motor po. Kasama yan doon sa ano, sa kung bakit nagkaroon ako ng motor. Salamat po. Yung ano mo yung bike mo yun na ibinta ko, gidown ko sa motor. Thank you so much. Salamat po. Kung saan ka man ngayon, wala na tayong contact, wala na tayong communication. There's a reason. Naintindihan ko. Napakaano kasi niya, yung private masyado, ayaw niyang magkaroon ng ano. Alam mo na. Salamat, part. Salamat. Thank you. Anyway, baka may magustuhan kayo mga items, just check out the Yellow Basket. May Poison for Men tayo, may Sexy Men for Men, mga perfume, at iba pang mga ano, iba pang mga produkto. May tapos may ano tayo diyan, retinol from Vibrant Glamour. Just check out the Yellow Basket po. Each time you order from my Yellow Basket, you give me a part of your heart. Salamat po. Thank you. Thank you. Salamat po.